Good morning! Andito tayo ngayon sa likod. Ayan, kita nga natin, oh. May makina. Kinukutingting ni Tatay Danny. Gusto yatang paitin. <laughs> Wala tayo ngayon, ano, uh, fishing.
Lambot lang palpakin ng ano.
Wala muna tayong fishing ngayon. Ay, nire-repair dito ang bangka. Ayan, oh, against the light. Mamaya, pasyalan natin. Pasyalan muna natin yung bangka ko. Uh, inangat muna natin, ano, yung ginagamit natin pambrubuto. Ito na nga. Ito yung bangka natin. Inangat natin, oh. Yung three cut na bangka. Hmm, para siyang pangarera na panghanap buhay. Medyo mahaba-haba. Ang haba nitong bangka nga pala natin ay sixteen. Uh, mula sa dulo hanggang doon sa dulo, sixteen yan. Makina ay seven point five. Tinanggal ko na yung ihi kahapon. Ayan yung makina natin. seven point five na Yamaha. Ayan. Diba natin? Tatanggalin natin mamaya yung makina niyan kasi bababa muna natin. May gagawin ako dito. Bigyan ko to ng ano dito, upuan para pampatibay lalo. Tsaka ano bang gagawin ko? Tataasan ko to. Tataasan, tsaka babaguhin ko tong engine cover. Tataas-taasan ko yan. Taasan ko ng mga isang dangkal ba? Isang dangkal, mga ganyan. Para may laban sa alon kahit gamitin natin pag-iilaw, may laban. Ah, binawan. Kaya sinalpa ko muna dyan, utayo-tayin ko lang gawin yan. Eh, dito may makina. Kay Sir Lolo ito. Ka, yan o. Sumo, bago. Bagong bago. Amoy, bago.
Banyong banyo.
Ano, ilisin yan? Otso?
Ewan ko.
Parang malaki yan doon sa akin. Ano kay Erwin?
Dalhin ko nga mamaya sa akin. Hmm, baka parang ganyan dito laki.
May sukat din pala yan?
Siyete?
Ano ba ito?
Oo.
Ano?
So nga,
Otso ano? Mas malaki yan doon sa akin.
four ay gitna.
Pangit ng malaki?
Wala palang butas to. Tali lang yan.
Pwede mo pabutasan ito. Ah, ano.
Ito yung bangka ni Sir Lolo nga pala. Ito. Yan o. Ah, nire-repair lang yung unahan. Unahan, nire-repair. At ilulutang na rin, lambatan at saka ilawan. Bali, kukonvoy tayo rito kaya gusto kong taasan yung atin dito. Yan. Gusto kong taasan ng konti kasi kukonvoy tayo. Ah, tatali tayo sa likod nila pag nag-ilaw sila para makahuli rin tayo. Kasi araw naman yung duty natin. Sa gabi tayo babanat naman mag-iilaw.
Yan pala, ang mahal pala. Ano? Yan. four P M eh. Yan.
Marunong ka magtuwid, kuya? Ihi.
Yan, yan. Wala may ano man din.
Wala. Wala na mapapalkatay dito ah.
Yung sa akin, baluktot ang dulo.
Napapa ano pag tayo ano.
Tukod.
Tukod ah.
Yan. Yan, yung bangka. Uh, makina ay seven point five. Tapos kalahati lang yung aking bangka.
Yung ano ah.
Ang makina rin seven point five.
Yung galvanize pati.
Ano? seven point five din. Ay, baba natin mamaya yung makina niyan.
Sa tagal kinakalawang din. Yan. Mura-mura nga yan, pero
Bye.
tayo na ano.
Teka, ano. Meron pa naman tanso dyan, oh, yung pinagmanuhan.
Galvanized na halos ngayon ang ginagamit.
Binasa mo yung daing mo! Nabasa ko, hindi makabot matuyo masyado.
Shout out.
Daing, tagal na tagal na parang bumubo.
Yan, dito tayo. Uh, duty duty. Kaya walang fishing. Uh, nga, nakaangat yung bangka natin. Mamaya kuting-tingin natin na uh, mag-video tayo mamaya pag nagkuting-ting tayo. Pag pahapon na, yung malapit na tayo umuwi. Kapag walang guest, kuting-tingin natin. Ano.